Ano nga ba ang tunay na batayan patungo sa pagiging bayani? Gaano karaming sakripisyo ang kailangan mong ialay para lang makita nilang nagmamalasakit ka sa bayan mo? Hindi pa ba sapat na ilaan mo ang buong buhay mo sa masang iyong pinaglilingkuran? Pero bakit yung iba, pinatay lang, bayani na kaagad? Ganyan ba talaga ang dapat na maging basehan? Dahil hindi lahat ng bayani ay nakaukit sa bato. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong maagang namulat sa kaapihan ng kanyang bayan at maagang isinigaw ang pagkakapantay-pantay, kinalaban ng gobyerno, ngunit pansamantalang kinalimutan ang galit dito para lang ipagtanggol ang kanyang bayan laban sa mga dayuhang mananakop. Pero pagkatapos ng tagumpay, kalayaan nga ba talaga ang napala ng kanyang bayan? Ang kwento ni Luis Mangalus Taruc, founder ng Hukbalahap o yung tinaguriang Supremo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Luis Mangalus Taruc ay isang anak mahirap lamang. Siya ay tubong Santa Monica sa bayan ng San Luis sa Pampanga. Siya ay isinilang noong ikadalawamput isa ng Hunyo taong nineteen thirteen. Ang batang si Luis noon ay maagang hinubog ng kanyang mga magulang patungo sa buhay espiritual. Sinikap nilang maging mabuting bata ang kanilang anak na si Luis at nag-aral siya ng elementarya sa San Miguel sa Bulacan at sa Tarlac City naman siya nakapag-high school. Taong nineteen thirty-two, maagang nakapagsapalaran si Luis sa Maynila at nagtrabaho siya at sinikap makapasok sa University of the Philippines upang makapag-aral ng medisina at tungkol sa batas. Ngunit dalawang taon lang siya nakatagal dito dahil nga sa sobrang kahirapan, hindi pa rin niya nagawang maipagpatuloy ang kanyang pag-aaral dahil sa mga gastusin. Tuluyan na siyang huminto at nag full-time na lang sa pagtatrabaho sa tahian kasama ang kanyang kapatid. Habang nagtatrabaho, nakahiligan niyang magbasa ng mga aklat tungkol sa buhay ng mga katipunero at ang paghahangad nilang ipaglaban ang kalayaan at ang reforma sa lupa na inaangkin ng mga Espanyol. Sa patuloy na pagpapalawak ng kanyang kaalaman, dito niya nakitang walang pinagkaiba pala ang kalagayan ng mga katipunero noon sa kalagayan naman nila noong kanyang kapanahunan. Bagamat nawala na ang mga Espanyol sa bansa, nananatili namang mahirap ang karamihan sa kauri niya